Inamin ni General Zhang na hanggat nasa Indo-Pacific ang mga sundalo ng Estados Unidos, mahihirapan umano ang People's Liberation Army na galawin ang mga kalaban ng kanilang bansa. Mas maraming maritime patrol at freedom of navigation mission sa West Philippine Sea.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na kinontra umano ng mga opisyal ng People's Liberation Army ang plano ni President Xi Jinping na pwersahang agawin ang mga teritoryong nasa pagkokontrol ngayon ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon sa report, pumalag umano ang ilang Chinese general sa estratehiya ni Xi Jinping na gumamit ng pwersa sa West Philippine Sea dahil sigurado umanong mahihirapan ang Chinese military dahil sa presensya ng U S Navy sa nasabing karagatan. Nagpahayag ng matinding pagkontra ang Vice Chairman ng Central Military Commission ng China na si General Zhang Youxia at sinabi niya na dapat umano na maging makatotohanan si Xi Jinping sa tunay na kakayahan ng People's Liberation Army. Inamin ni General Zhang na hanggat nasa Indo-Pacific ang mga sundalo ng Estados Unidos, mahihirapan umano ang People's Liberation Army na galawin ang mga kalaban ng kanilang bansa tulad ng Pilipinas, Taiwan at Japan. Samantala sa ibang mga ulat, ang Pilipinas ay nagsasagawa ng mas maraming maritime patrol at freedom of navigation mission sa West Philippine Sea sa limitadong kapasidad matapos ang agresibong maniobra ng China laban sa isang resupply mission noong linggo. Sinubukan ng mga barko ng China na harangin ang mga sasakyang pang-resupply ng Pilipinas patungo sa Ayungin Shoal na humantong sa mga banggaan na sumira sa B R P Cabra at sibilyang barkong Unaizah noong Mayo two.
Sinabi ni Jonathan Malaya, Assistant Director General ng National Security Council, na dumami ang mga patrol ng bansa dahil muli nitong binabantayan ang malaking bilang ng Chinese Maritime Militia Vessel hindi lamang malapit sa Ayungin kundi maging sa Bajo de Masinloc at Sabina Shoal. Ang opisyal ng seguridad ay umapila din sa China na kumilos ng responsible at igalang at sumunod sa international na batas na binanggit na ang Beijing ay isang signatory sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Sinabi rin sa report na inaangkin ng China ang malawak na bahagi ng South China Sea, kabilang ang bahaging nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sinalakay at hinuli ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang isang Chinese fishing vessel malapit sa Palawan noong mga nakaraang araw matapos na aktuhan itong iligal na nanguhuli ng isda sa lugar. Sinabi sa report na agad umanong kinumpiska ng mga tauhan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang Chinese vessel kasama ang mga lambat na ginamit sa paghuhuli ng isda malapit sa baybayin ng Palawan. Ayon sa pahayag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kakasuhan umano ng kanilang ahensya ang mga Chinese at sinabi na magsisilbi itong babala sa mga dayuhan na nagpaplanong magsagawa ng iligal na aktibidad sa karagatan ng Pilipinas. Idinagdag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na kasama ang Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines, sisiguraduhin nila na maproteksyonan ang marine resources ng bansa laban sa mga mapang-abusong Chinese Maritime Militia na nagpapanggap lang umano na mangingisda. Samantala sa ibang ulat, sinabi rin sa report na mayroong limang China Coast Guard vessel, walong Chinese Maritime Militia vessel at dalawang People's Liberation Army Navy vessel na lumahok sa shadowing delikadong maniobra at pagharang sa supply contingent mula sa Armed Forces of the Philippines.
Noong Linggo, isang sasakyang pandagat ng China Coast Guard ang bumangga kay Unaizah. Noong Mayo two, isang pribadong resupply boat na inarkila ng Armed Forces of the Philippines sa isang blocking maniobra na tinangka nito sa humigit kumulang ten point five nautical miles mula sa Ayungin Shoal. Isa pang banggaan ang naganap sa pagitan ng B R P Cabra at isang Chinese Maritime Militia vessel sa humigit kumulang six point four nautical miles mula sa Ayungin Shoal. Sinabi ni U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson na inilalagay nito sa panganib ang buhay ng mga miyembro ng serbisyong Pilipino. Naninindigan kami kasama ang aming mga kaibigan, kasosyo, kaalyado sa pagprotekta sa soberanya ng Pilipinas at sa pagsuporta sa isang malaya at bukas na Indo-Pacific. Sinabi ni Canadian Ambassador to the Philippines David Hartman na naninindigan sila ng buong pagkakaisa sa Pilipinas sa pagtatanggol sa integridad ng teritoryo nito at sa pagtataguyod ng internasyonal na batas at kinundina ang labag sa batas at mapanganib na pag-uugali ng China Coast Guard. Pinuri rin niya ang profesionalismo at pagpigil na ginawa ng Philippine Coast Guard. Ang mga aksyon ng People's Republic of China ay hindi makatuwiran. Ang China ay walang legal na pag-angkin sa West Philippine Sea. Ang mga aksyon nito ay hindi tugma sa mga obligasyon ng isang lumakda sa UNCLOS. Ang patuloy na pananakot at pamimilit ay sumisira sa kaligtasan, katatagan at seguridad sa buong rehiyon at dagdagan ang panganib ng maling pagkalkula, sabi ni Hartman sa isa pang pahayag. Sinabi ni European Union Ambassador to the Philippines Luc Biron, ang mga insidenteng ito, ang kanilang pag-uulit at pagtindi ay mapanganib at lubhang nakakagambala. Nakikiisa kami sa Pilipinas sa panawagan nito para sa ganap na pagsunod sa international na batas sa South China Sea. Noong October thirteen, isang barko ng People's Liberation Army Navy ang malapit na nakabuntot at nagsagawa ng mga mapanganib na maniobra habang ang B R P Benguet ay patungo sa isa pang rotation and resupply para sa detachment ng militar sa Rizal Reef.